Ito yung bago kong baba. Ano ito, eh, labing lima. Ang napisa lang dito, labing dalawa. Yan yung mga bago kong baba ngayon. Tapos, punta natin yung sinalang kong bago. Ito yung D I Y incubator natin. Uh, dito napisa yung pito nung una. Tapos ngayon, labing dalawa. Ito, ano to? Uh, two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, seventeen, eighteen. eighteen pieces po ito. Meron dalawang Black Australorp sama. Sinalam, uh, sa ano po ito mapipisa? Sa March fourteen. Ito po yung bago. Yung ngayon lang. Ngayon lang natin sinalang ito. Pito po yung ano dito, yung Black Australorp. Pito po yung nakasalang natin yung Black Australorp. Ah, namatay po yung ilaw. Nag-automatic po yun eh. Pag nag thirty-seven point eight, mamamatay yan. Yung una nating napisang pito, andito. Ito yung pito. Yan siya. Ang malalaki na. Ano na ito? Ah, three months na po ito. three months. Balik natin at lumilipad natin na ito. Dito lang po ako nag-umpisa sa dalawang piraso lang po yung <laughs> inahin po natin. Ito po yung tandang. Ayan yung babae, yung, yung female natin. Tapos ito pa po yung isang tandang. Diyan lang po ako nag-umpisa sa apat na ito. Dalawang tandang. Kasi yun po isa, nangingitlog pa uli. Um, sige po, update na lang po ulit tayo pagka napisa na yung mga nando doon sa ano, sa yung sinalang natin.